Nasaan nga ba ang mga labi ni Andres Bonifacio? Mga kaibigan, si Gat Andres Bonifacio ay isa sa pinakamagiting na bayani ng Pilipinas. Binansagan pa nga siya bilang the Father of the Philippine Revolution at isa rin siya sa nagtatag at naging Presidente Supremo ng Kilosang KKK o ang Kataas-taasan Kagalang-galangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan. Ang grupong ito na nabuo noong 1892 ay isa sa mga nagbigay daan upang magkaroon ng kalayaan ang Pilipinas mula sa pamumuno ng mga Espanyol. Si Bonifacio, mga kaibigan, ay hindi nawawala sa mga libro ng ating kasaysayan. Siya ang orihinal na atapang atao kung saan siya rin ang nilagay sa bagong 5 piso at ginawan ng iba't ibang monumento dito sa Pilipinas. Isa nga sa pinakasikat na monumento niya dito ay matatagpuan sa Caloocan, Metro Manila sa May Rotonda. Hindi lang yan, dahil pati ang isa sa pinakasikat na pasyalan sa Taguig, Metro Manila ay ipinangalan din sa kanya at ito ay ang BGC o ang Bonifacio Global City. Pinaniniwalaan din ng iba na siya raw ang kauna-unahang presidente ng Pilipinas kung hindi lang dahil sa dayaan na nangyari noong March 22, 1897 na mas kilala sa tawag na The Tejeros Convention. Si Bonifacio ay ipinanganak noong November 30, 1863 kung saan ginawa ang araw na to bilang Bonifacio Day na nagsisilbing holiday para sa lahat ng Pilipino. Ngunit sa taong ito, 2023, ay ipagdiriwang natin ang Bonifacio Day sa Lunes, November 27, alinsunod sa Republic Act 9492 upang magkaroon ng long weekend ang lahat ng mga manggagawa dahil ang November 30 ay tatama ng Huwebes o Thursday. Ngayon mga kaibigan, bakit nga ba natin pinag-uusapan si Gat Andres Bonifacio at ano ang mahiwaga tungkol sa kanya? Si Jose Rizal ay inilibing sa ilalim ng kanyang monumento sa Luneta. Si Emilio Aguinaldo naman sa kanyang malaking bahay sa Cavite. Si Apolinario Mabini ay inilibing sa Tanauan, Batangas. At si Juan Luna naman ay inilibing sa Intramuros. Ang mahiwagang tanong ay nasaan ang mga labi ni Andres Bonifacio?
Ayon sa kasaysayan, sinasabing si Andres Bonifacio ay pinaslang noong May 10, 1897 sa Maragondon, Cavite kasama ng kanyang kapatid na si Procopio Bonifacio. Kaya lang, kung titignan natin ang Bonifacio Shrine sa Maragondon, ay nakasulat dito na siya ay inilibing noong April 26, 1897. Ito ay hindi tugma sapagkat ang ibig sabihin ba nito ay inilibing si Bonifacio bago pa siya mamatay? Noong 1918 ay bumuo ng grupo ang pamahalaan ng Pilipinas upang hanapin ang mga labi ni Bonifacio sa Maragondon. Sa kanilang paghahanap ay may nakita silang isang labi na pinaniniwalaan nilang pagmamay-ari ni Bonifacio. Kaya lang, gaya nga ng sabi ko sa inyo kanina, si Bonifacio ay pinatay kasama ng kanyang kapatid na si Procopio. Ang tanong ay bakit iisa lamang ang kanilang nahanap? Maaari na ito ay kay Bonifacio o baka naman kay Procopio. Di kalaunan ay tinanggap ito ng ating bansa bilang mga labi ni Andres Bonifacio at inilipat sa National Library and Museum of the Philippines. Kaya lang noong 1945 kung saan kasalukuyang nagaganap ang ikalawang digmaang pandaigdig, ay nawasak ang gusaling ito at mula noon ay hindi na muling natagpuan ang kanyang mga buto. Ang konklusyon natin dito mga kaibigan ay mula umpisa pa lang ay wala talagang kasiguraduhan kung tunay bang mga buto ni Andres Bonifacio ang natagpuan noong 1918 at nawala noong 1945. Ibig sabihin ay hanggang sa panahon natin ngayon, wala talagang nakakaalam kung nasaan ang kanyang mga labi. Maraming teorya pero lahat ng to ay walang katotohanan at nagsisilbi pa ring hiwaga sa ating lahat. Nakakalungkot lang na ang isa sa pinakamagiting nating bayani ay hindi pa rin nabibigyan ng maayos na libing na bumubuo ng napakaraming katanungan sa ating kasaysayan. Hindi lang yan dahil maski ang ilan sa kanyang mga monumento dito sa Pilipinas ay hindi na rin nabibigyang halaga o hindi na naaalagaan. Minsan ay pinamamahayan na lang ito ng mga walang matulugan at minsan naman ay ginagawang katatawanan ng mga kabataan kung saan sila ay nagdo-drawing at nagkakalat sa paligid nito. Nakakalungkot din isipin na magdiriwang na ng 160 kaarawan ang magiting na Supremo sa taong ito ay hindi pa rin siya nabibigyan ng state funeral. Ang sinasabi naman ng iba ay paano ililibing ang isang taong wala namang mga labi.
Ikaw kaibigan, sa iyong palagay ay nasaan ang mga labi ni Gat Andres Bonifacio? I-comment mo sa baba ang iyong opinyon at magkakasama natin itong pag-usapan. Ano't ano paman mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.